Yes or no, nakiliti ka na ba ng bading?
Ah, oo.
Saan ka kinikiliti?
Tawag dito, sa mga gimikan din, may mga nangingiliti sa akin na lumabalbas
Anong ginamit na pangkiliti?
ilong.
Sa kilikili?
Mm.
Ah, yes.
Saan ka kiniliti?
Kasi bubulungan ako tapos yung bigote, tutusok ako ng <laughs> gano'n.
Tapos nag-iinit ka? Kinulit namin ang mga hunks na ito at inurirat kung nakiliti na ba sila ng bading. Saan sila kiniliti? Nasarapan ba sila? Alamin natin yan. This is Mr. Fu at ito ang special edition ng WTFU. Yes or no, nakiliti ka na ba ng bading?
Ah, oo.
Saan ka kinikiliti?
Dito, tagiliran.
Anong ginagamit nila ng pangkalite? Dila.
Ay, oo nga 'no.
Ano?
Tawag dito, sa mga gimikan din may mga nangingiliti sa'kin na yung mabalbas na mga ano, mga guys.
Gaganon sa tagiliran?
Dito sa leeg.
Oh.
Yung nangungulit kapag may mga oo, 'pag may mga barkada ka na nanggigigil sa'yo, gaganunin ka.
Pag may mga goatee, ganyan. Ay, tapos ayan, papayag ka. Tapos kapag gusto na nila, iiwan mo na sila sa ere. Ikaw talaga. Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
Hala.
Lahat ng mga baklang pinaasa mo ay pinapunta namin dito at meron silang mensahe sa'yo.
<chuckles> Hala.
Uunahin natin si... Charot lang.
Hala, kaya pala hanggang dun yung pila.
<laughs> Ha, oo, ang dami.
<laughs> Ah.
May parating pa.
<laughs>
Dahil umuulan, sabi nila, wait lang po, naabutan po kami ng ulan, nasa MRT pa po kami, sabi ng mga bakla. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Yes.
Yes. Saan?
Sa kilikili.
Sa kili.
<laughs>
Ay, umabot sa kilikili. Anong ginamit na pangkiliti?
Ilong?
Sa kilikili?
Mm. Inamoy.
Nasaan ang eksena? Nasaan kayo nun?
Wala, kulitan lang.
So, nasaan lugar kayo? Nasa CR, ganon.
Hindi. Mga tropa lang na mga ano.
Oo. Nasaan kayong lugar nun?
Magkakasama lang, mga tropa, gano'n.
O, tapos, ba't niya inamoy yung kilikili mo?
Challenge lang.
Ah, okay. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading? Ang tagal sumagot kasi ang dami niyang naiisip.
Teka lang po, inaalala ko po eh. Baka na.
Inaalala mo kasi ang dami nila, hindi mo alam kung saan part ka kiniliti.
<laughs> Yes po, yes.
Maraming beses na.
Ah,
Saan ka kiniliti?
Dito po ata.
Ah, anong ginamit na pangkalite?
Ano, ay, syempre kamay po.
Ah, Jack, may kiliti ka ba dyan?
Ganon, ganon po. <laughs> Opo, dito.
Ah, saan kayong pag hinawakan ka, eh, bibigay ka? Or maapektuhan ka?
Eh, dito po talaga eh.
Ah, dyan. Ah, talaga.
Malakas po yung ano ko dyan.
Malakas ang kiliti mo dyan. Ah, sige. Yes or no? Yes or no?
Mhm.
Nakiliti ka na ba ng bading?
Parang kiliti as in kiliti. <laughs> Ah, wala, wala.
Kiniliti, saan? Meron. Ah, hindi pa.
Oo, never.
Never. Ah, kung magre-request ang bading na kilitiin ka, anong parte ng katawan mo ang ibibigay mo?
Mhm. Leeg.
Ah, bakit dyan malakas ang kiliti mo?
Oo.
Ah, talaga.
Wala nang iba, yun lang, leeg.
Ah, pag dyan ka kineme, bibigay ka na.
Ay hindi.
Mag-iinit ka na.
Hindi, kiliti lang.
Ah, kiliti lang. Ah, yan ang pinakakiliti.
<laughs> Literal na kiliti lang, oo.
Ah, litera na. Eh kung yung mag-init, saan?
Wala.
Wala kang sa utong, ganyan.
Wala.
Ah, wala. Ah, talaga. Yes or no, nakiliti ka na ba ng bading?
Ah, yes.
Saan ka kiniliti?
Sa singit.
Sa singit.
<laughs>
Ah, anong ginamit na pangkiliti ng bading?
Dila, syempre.
Ha?
Dila.
Ay, nako. So may kiliti ka sa singit.
Ah, meron.
Ah, talaga.
Malakas kiliti ko sa singit.
Ano, no?
Malakas kiliti ko sa singit. Ayun yung weakness ko eh.
Ah, talaga.
Sa singit talaga ako.
Sa singit talaga. O, dahil dyan, oo.
Mm. <laughs>
Meron kaming talent para makita namin kung paano ka makiliti <laughs> sa singit.
Sample.
Oo. Very visual, ah. Mamaya po, sa ating mga premium subscribers, ipapakita po ni Michael James ang kanyang singit.
Abangan nyo.
<laughs>
<laughs>
Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Yes, kinikiliti akong ganyan.
Yeah. Kinikiliti. Saan ka kiniliti?
Sa ganere, malakas yung kiliti ko dito eh. Ayan, pag kiniliti akong ganyan, tapos kiniliti ako, nakita nilang kiniliti ako, ayan, uulit-ulitin pa niyo.
Oh.
<chuckles> Okay.
Ah, talaga. Bading yan ang ngiliti sa'yo.
Bading, nangingiliti.
Ah, talaga.
<chuckles>
Anong ginamit na pangiliti? Diyan sa daliri.
Daliri. <chuckles>
Mm. So, pag kiniliti ka dyan ng hindi tumitigil, anong gagawin mo? Hubarin mo na yung pants mo. <laughs> Ah, sino naman tong bading na to?
Yung mga nakakasama ko sa set, first time ko lang din silang nakikilala, ayan, tapos kinikiliti ako, feeling close.
Ah, teka lang, meron na bang lumandi sa yung artista?
Wala pa naman.
Babae, wala.
Wala pa naman.
Bading.
Wala pa.
Ay, sinungaling.
<chuckles>
<laughs> Wala pa?
Wala pa.
Ah, kumakatingin to.
Oh. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Paanong nakiliti?
Nakiliti. Kiniliti ka.
Nakiliti siguro, oo.
Saan ka kiniliti?
Nakiliti like parang siguro may yun, gano'n.
Hinawakan ka, gano'n, kiniliti. O, saan ka hinawakan kaya ka nakiliti ng bading?
Siguro dito sa part na yan.
May kiliti ka dyan. Ah, talaga. Pag hinawakan ka dyan, maaapektuhan ka?
Ay, hindi naman. Dito sa mga ganito.
Ano ginamit ng bading nung kinikiliti ka?
Kamay, syempre.
Kamay. Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Hindi, nakalite, yung literal nakalite.
Oh, nakiliti ka. Saan?
Dito.
Tsaka, anong pinangkiliti? Anong pinangkiliti niya?
Kamay, kamay.
Ah, pag ginawakan ka ba dyan, nag-iinit ka?
Hmm.
Ay, hindi. Saan kayo nag-iinit kapag hinawakan ka?
Ano, sa gitna. Leeg. Leeg.
Sa gitna? Akala ko sa gitna.
Sa gitna ng leeg. <laughs> Ah, yun.
Ah, dyan. Pag yan na. Ah, bibigay ka na.
Mm. Mm.
Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Oo, pinsan ko.
Api, hindi mo kamakano-ano.
Ah, ano, classmate gano'n, ano harutan lang.
Ah. Saan ka kiniliti?
Dito, <chuckles> may kiliti ako dito, eh.
May kiliti ka dyan.
Oo.
Pero hindi ka naman naapektuhan.
Hindi naman.
Saan kayong pag ginawa ka, maapektuhan ka? Or ano, mag-iinit ka?
Dito sa dito, dibdib.
Saan? Sa dibdib?
Tsaka sa leeg.
Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Maraming beses na.
Saan ka kinikiliti kadalasan? O hindi mo makakalimutang kiliti ng bading na medyo nag-init ka?
Bubulungan ako tapos yung bigote, tutusok ako ng <laughs> gano'n.
Ah? Tapos nag-iinit ka?
Oo, sabi ko, minsan nasasampal ko pa ganun, nanggigigil ako. <laughs> Kasi nakakiliti. <laughs> Gano'n, mm.
Talaga. Yun ang pinanggamit, balbas.
Mm, balbas.
Ay, mga goatee, mga ganito.
Ayan, mga gano'n, nakikiliti rin ako.
Ay, nako! Ito na pala.
<laughs> Sagot.
Ito pala. Tamang-tama.
Sagot.
<laughs> Medyo maano to ngayon, soft, bago moisturize. <laughs> Kaya mga boys, hayaan nyo nang makiliti kayo ng mga bakla para ma-experience ang kakaibang saya. Oh, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa WTFU, sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon!